Ako si Noli, isang social worker mula sa Social Technology Bureau, D S W D Central Office. Kami ang opisina na gumagawa ng mga programa para sa mga mahihirap, vulnerable at marginalized sector ng ating lipunan. Dito sa D S W D, aming kinikilala ang iba't ibang talento at kakayahan ng mga kababaihan, kalalakihan, at ang mga kapatid natin na persons of diverse sexual orientation, gender identity, and expression. Aming kinikilala rin na tayong lahat ay may iba't ibang pangangailangan. Kung kaya dito sa D S W D, ang tinig ng mga kababaihan ay siguradong napapakinggan. Bilang isang babaeng social worker, aking hinihimok ang aking mga kapwa babae na ating ipagdiwang ngayong Women's Month ang ating kalakasan at ang ating mga kahinaan din upang ito ay ating mapaglinang para sa bagong Pilipinas.